And the party is <laughs> over.
God. It's God.
Tapos na po ang aking birthday party, kaya naghahakot na po ako ng uh, mga kagamitan. Yung mga, marami pang mga natirang puto tsaka kutsinta. <laughs> Kaya ang aking driver na si Abdulla. Oh. Pabalik.
Kamusta ka?
Hmm, kamusta ka? Pabalik na kami sa company. At ang aking mga special guest assistant sa aking birthday party.
Ah.
Maraming maraming salamat sa inyong dalawa. See you next year again kung nandito pa kayo. <laughs>
Ganon?
Malay nyo, nandito din ako sa ibang company, sa disyerto.
Naman.
Basta around Tripoli lang. Tahimik ang Libya ngayon. Basta birthday ko tahimik. Hindi, Friday kasi eh. Uh, walang masyadong... Okay, sa lahat ng mga...
Sabi ko rin sa kanya, sometimes
Sa lahat ng umaten sa birthday ko, mga taga-Isbeya, lalo na mga taga-Isbeya, uh, thank you sa inyong wonderful uh, performance, yung dance. Tapos si Mia, na mini concert sa aking birthday. Maraming maraming salamat. At sa mga taga-embahada, ganun din po.
Kaya nga, ayoko nung yung dating pa, pagdating.
Thank you sa mga gifts na nagbigay sa akin.
Talaga. Kasi hindi mali.
At sino pa ba? A N C, A N C family.
Ikaw pa kami.
Maraming maraming salamat po.
Wala siya.
At uh, si Father Alan. Oh, thank you po, Father.
Sa kanya.
Di na kayo nakapag-misa. <laughs> Pero at least nakaabot pa rin.
Ayoko na kasi sinabi sa
Siguro.
Okay.
parang
Happy birthday to me. Today talagang is my birthday, January twenty-five. Okay. See you po. Salamat. Paalam na kayo.
bye!
Bye-bye.
Bye. Okay.
<laughs> Bye-bye. Okay.